Ako si Philipp. Walang pera. Hehe. <laughs> Tara, sama kayo. Papasok ako ngayon sa trabaho. Nagsisimula yung araw ko sa pag-inom ng kape. Naalala ko kasi nung mga bata pa kami magpipinsan. Sabi ng Lolo Ray namin, mga apo, a coffee a day makes a sugar slicing on the bread. Teka, parang iba yun ah. Anyway, mahaba-haba yung araw ngayon. twelve hours kasi yung duty namin. Bali, pumapasok lang ako ng fifteen or sixteen days sa loob ng isang buwan. Ganun kasi yung patakaran sa bansa na to. Mahalaga din kasi yung kalusugan ng bawat empleyado. Pero dahil kailangan natin kumita, kadalasan sumusobra ako sa pasok para makapag-overtime. three A M pa lang gumigising na ako. Kasi kailangan ko magluto para mayroong baunin. May food allowance naman na binibigay ang company. Kaya lang, mas minabuti ko na minsan magbaon dahil medyo mataas ang cost of living dito. Alam niyo na, kailangan din magtipid para sa pangarap na pansit canton. Pagsapit ng four A M, naliligo na ako. Mabilis ang wisik lang. <laughs> Haha. Kasi, hindi lang naman tayo gagamit ng banyo. May mga kabayo din ako na kasabay kong pumapasok. Kaya kailangan, mabilis din tayong kumilos. Kapag morning shift ako, bago pa lang mag alas singko, umaalis na ako sa bahay. May oras kasi ang pagdaan ng mga bus dito. Kaya kapag para kang pagong, ay siguradong maiiwan ka ng bus. Siyempre, ayaw natin mangyari yon dahil sayang yung kikitain natin kapag na-absent ka sa trabaho. Dito nga pala kami nag-aantay ng bus papunta sa company. Sa Volta Energy Solutions nga pala ako pumapasok. Pero lumalabas din naman ako. Part ako ng quality team, kaya medyo nakaka-stress din minsan. Alam niyo na, iba-iba kasi yung mga nakakaharap natin sa opisina. Pero, hayaan niyo na. Because I believe the children is our future. Teach them well and let them lead the way. <laughs> Loko, no? Kanta yun eh. Ito nga pala yung company namin. Sasama ko sana kayo sa loob para makita nyo. Kaya lang bawal mag-video eh. Kaya mamaya na lang ulit pagtapos ng work. So fast forward, eto, palabas na ng trabaho. Medyo nakakapagod. Pero ang mahalaga ay important. Hmm, busit na yan. Bukas, ganito ulit yung routine. Tapos, after nun, pahinga na ulit.
Matagal-tagal na din akong di nakakauwi sa Pilipinas. Mula nang dumating ako sa Europe noong two thousand twenty-two. Ganun talaga ang buhay abroad eh. Mas makakaipon kasi tayo kapag hindi na nagbakasyon. Ito nga pala yung mga kasamahan ko. Marami din kaming Pilipino dito. Bawat isa, may kanya-kanyang pangarap na dala mula Pilipinas papunta dito sa Hungary. Kaya, kung isa sa mahal mo sa buhay ay nasa ibang bansa, kamustahin mo naman. Pero wag mo naman utangan. <laughs> Minsan kasi, di tayo naiintindihan ng iba. Akala nila, porket nasa ibang bansa ay madami ka ng pera. Nako, kung alam nyo lang. Malapit na ako sa bahay. Ito nga pala yung accommodation namin. Libre to pati wifi. Kaya kahit paano, nakakatipid din. Nakaugalian ko na maligo ulit bago matulog para mahimbing ang pahinga natin. Sana na-enjoy nyo yung panonood. Kahit wala naman itong kakwenta-kwenta. O siya, lights up na. Bye-bye!